Beautiful eyes, dali I mean O, make, make, make Make Youtube, Youtube Dali, lapit ka Youtube to Lalagay ko sa Youtube eh Lalagay ko sa Youtube Wari dito, sa ito Wari sa iyan, dali Dali, gawarin na Sa motor ka, sa motor Sa motor ka Okay ba? Tara YouTube sa iyo. Hmm. Oh, samin, doon ka lang. Doon ka sa motor, tali. sa motor. Ah, ito, oh my God. sorry. Sa'yo ba yan, Mike? Sa'yo ba yan? Dali, dali! Hmm. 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 Nakalipad yung buho. Ah. <laughs> <Dala, dala. laughs> Kumilipad <laughs> yung buho. yung buho. amen. Si Asal, asal. asus. Wah. Hmm. I'm beautiful eyes. Asus. Gendoling <laughs> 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 saya main doling. Ayo buku, pangit. Kalau kita tayu cukup. Hai <laughs> mai mm. <laughs> Jojo, hai mai, mean, hai mai mean, Jojo. Yeah. <laughs> jojo. Jojo. Hai mai, <mean>, dali, ikda. Ya. <laughs> Ini nak

Hindi mo ah, uh, may susi. Ay, eh, Mikey, kuhihin mo nga yung susi. <tipan> ako na lang, ako na lang. Eh, camera mo. O, oh, camera mo. Camera mo sila sa akin. Camera ko? Ay ba ka? Ano ba ka? Ano ba ka? Ano Ano Ayun dada ko? Oo. Huwag magpapating ka dada no. Nakatuwa Ito siya, pa live! <laughs> Giti pa live! no. Ayun din na Liat, iti monggg Jungee kong believers. Whatever Amin. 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 mata. Amin. Amin. Amin.